Uh, si ma'am pala yung may-ari nito. Yan. So mahilig sa malalaking motor si ma'am. Motor ni ma'am. Nagpa-car wash siya, tapos pinaayos ito. So hatid muna natin guys. Si ma'am. So yun guys, may motor na dinala dito si ma'am guys. Ah, uh, di siya kanina umandar dahil may tubig yung karburador niya. So ngayon naayos na natin. Ito si ma'am oh. Shoutout ka muna ma'am. Kaway-kaway yan. Yan. Akalain mo yan, laki ng motor niya. Tinulak natin yan kanina mga riders. Yun no. So ngayon okay na. Nakaka natin. Drinin lang natin mga, mga riders dahil yun nga, may tubig yung kanyang karburador. Iwan ko saan dumaan dito siguro. So okay na mga riders, no. Ganda ng motor ni ma'am. Okay na guys. Guys, ah, uh, naayos na natin. Ma may tubig lang pala yung carb. Tinulak namin to kanina. Si ma'am yung may-ari, yung babae yung may-ari nito guys. Laki ng motor oh. Dali natin guys. Uh, si ma'am pala yung may-ari nito. Yan. So mahilig sa malalaking motor si ma'am. Motor ni ma'am. Nagpa-car wash siya, tapos pinaayos ito. So hatid muna natin guys. Si ma'am. Yun guys, naihatid na natin yung motor ni ma'am. Counter counter flow si ma'am guys. Yan si ma'am. Oh. Yun. Pahatid sa atin ma'am. So, yun. Okay na guys. Hanggang dito na lang. Maraming salamat.